Hello guys! For today's video, sasamahan ko ang bebe ko sa Comelec. Tara! Samahan niyo ako! Kasi nga mag-aaral na siya ng college at kailangan sa school na VotersRegistration sa kanilang school. Kaya ayan, sinamahan ko na siyang kumuha. At ayan, binigyan na siya ng form. Nag, nagpi-fill up na siya ng form, guys. At ayan, nasa second step na siya. Tinitignan ni Kuya kung tama ba ang sinulat nila sa form para pagpunta nila dun sa may window, hindi na sila matatagalan dahil okay na yung mga sinulat nila. At ayan, nakalingon sa akin yung anak ko guys. Kaya ayan, nalapitan ko kasi tinatawag niya ako guys. At ayan na nga, nakita tayo ni Kuya nagbibideo. Kaya ayan, nag-excuse siya guys. Mahiyain kasi tong anak ko guys. Kaya ayan, hindi siya makaalis ng siya na mag-isa. Kailangan kasama niya pa ako para ako mag-a-assist sa kanya. Kahit malaki na siya guys, gusto niya sinasamahan ko pa rin siya sa mga lakad niya. At ayan, okay na, kaya iniwan ko na siya guys.
Niya.
At ayan, nasa last step na siya guys. Pinicture na siya. Tapos, magpipirma na siya guys at mamaya mark na siya guys.
Magtata.
Para okay na lahat, kompleto na ang kanyang registration. Kailangan kasi natin to guys kasi sa mga anak natin mag-enroll. Buti na lang wala masyadong tao rito sa pila guys at nakauwi kami na maaga. At ayan, nagpi-fingerprint na siya guys. At sa wakas, okay na, natapos na ang kanyang pagkukuha ng registration form. At hihintayin niya na lang guys ang papel na ibibigay sa kanya. At ayan, binigay na sa kanya, yun. At ayan, okay na tayo at pwede na tayo mag-enroll. Thank you for watching.